Igala musta og maayong adlaw. Igsuon ang adorasyon kon latria usa kini kamatang sa pag sa mga Katoliko nga direct to God Dito lang mangayod lamang gayud sa Dios nga sa langit ug sa yuta nga gisgutan sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 sa 13 Lord's Prayer. Amahan mo naa ka sa langit na ka sa langit. Wala magiging ng mga katoliko nga amahan mo ni Pilit ka sa bumbong. O amahan mo niya ka nagbitay ka ni Cruz na gihimong lamang sa tao. ni plastik. Gani ang uh, papanudlo o CCC karabang katikisim ni Catholic Church ni yun dito ang professional faith. Iyon na, this is our faith. We believe the Father Almighty Creator of heaven and earth. Magbuhat sa langit ug sa Gani ang Matthew Kapitulo 4, versikulo nga siya lamang ang simbaho o ilgari. Katong Diyos nga gisgutan nga naa sa langit ug sayuta Nga ganun na ginaistorya o ginabungat sa mga katoliko. Unya, nani ang priya sa mga katoliko. Naan siya gitawag og intercesor. Ang intercesor, mauni siya ang veneration o taas nga pag, -a, pag -a, respeto ngadto kang Biring Maria, kang San Jose, sa mga anghel o sa mga balaan kung mga santos. So, si Biring Maria, gitawag kini siya og hyperdulia nga naa sa Lucas kapitulo 1 bersikulo so Ingon nga sukad karon ang mga tanang kaliwatan magtawag kanako bulahan. Unya si San Jose, isa gitawag niya protodulia, no. Nga apirdaya kapitulo 21 bersikulo 8 ingon nga walay sala ang nagbuhat og maayo. unya ang parallel niyan ni Matio kapitulo 12 bersikulo di sini big nging tungo si Sanusi usah ka buutan ngatao mataro ngatao unya ang sa mga anghel no ang intercessor ng mga anghelosab nga si anghel Rafael dagihon nga ako ang nodala sa inyong mapagampo ngadto sa Dios mabasa Tubit kapitulo 12 bersikulo 11 at 12 wala ni ini nga bersikulo ang mga protestante unya ang sa mga balaan kum mga santos magin sa dito nga, nga Si si Hob, no? Wala gidawat ang pag-ampo ni Elifas og sa duha ka mangigala, unya si Hob, ilang gitagaan og pito ka baka o pito ka karnero og gidawat ang ilang pag-ampo. Nga balaan man ni nga tao, Hob kapitulo 22 uh, bersikulo 7 hangtod 10. Unya ang pinadayag usab kapitulo 5 bersikulo 8 nag-ingon usab nga dunay upat usab ka panaksan nga bulawan nga puno sa pag-ampo sa mga balaan. No? So timanig soon, nga ang pag-ampo alang lamang sa Dios unya dunay uh, mediator nga si si Kristo kada bangin tang ngalan ni Hesus nga naasa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 unto sa 6 og ang atong mga intercessor nga sila si Biring Maria, si San Jose, mga Angel, og ang mga santos nga wala kini sa lain nga sikta. Unta daghang tagdatunan hinaut sa Dios padalanginan.